Yo mga idol, kumusta? Ayan, nandito nga pala tayo ngayon sa ilog mga idol, no? Ayan, the other day kasama ko si ano dito, si Ate Bichay. Sa ngayon, hindi ko siya kasama. Dumaan ako dito. And then nakita ko yung ano, yung gusto kong papakita kay Ate Bichay na crayfish. No, may nakita kong crayfish dito, tatlo. At nag-ano na yung iba. Nawawala na kasi kinuha ko muna yung camera mga idol. Pero meron akong nakita dito, dalawa. Ibabaon ko to sa tubig tong camera mga idol ha. I-submerge. <laughs> Ayan. Isisisid natin yung camera natin para makita niyo yung sinasabi ko. Andyan sila oh. May dalawa dyan mga idol oh. Nakita ko. Yan. Yan. May dalawa dyan. Dito kanina oh, meron. Ay, yun oh, nakita ko uli. Yan. Yun oh, banda oh. May isa doon. Dito may dalawa dito. I-ano ko yung camera mga idol ha. Para makita niyo yung ano sinasabi ko. Dalawa yan dyan eh. Dalawa yan dyan mga idol oh. Na crayfish. Oh. Yan. <laughs> Nakita niyo mga idol, may dalawa doon na crayfish. Ayan. So marami-rami na sila dito. Ayan, yung isa andun nakalubog oh. Dito oh. Diyan ba na? Iano ko mga idol ha, yung camera natin para makita niyo kung saan banda. Ayan, muna. Adjust mo natin. Yun. Yun, nakita niyo mga idol. Yan. Ayan, so nakita niyo yung sinasabi ko na crayfish. Ayan. Bali, ay isa nandun pa rin oh. Naglubog siya sa ano, sa batuhan. Yung isa na crayfish. Yung isa nandito sa ano, nandito pa yata kumakain. Yan. O, tingnan niyo ulit mga idol ha. Adjust natin yung camera natin.
Lamig no mga idol no. Lamig, lamig ano? Lamig, lamig magsisid sa ano, tubig. Yan. Kita niyo mga idol yung crayfish. Yan. Sarap ano? Sarap hulihin. Sarap yan sa gata mga idol. Yan, para yung ano, parang lobster na maliliit. No? Nakita niyo naman parang lobster na maliliit yan. Yung crayfish. Yan. Yung isa dito oh, ayan oh, yung gusto siyang ayun. Yan, ipapakita ko to Ate Bicha yung ano to, video na to para maniwala sa akin na meron talagang crayfish dito. Yan. So silipin natin dito banda sa unahan mga idol, kung yung iba kasi mga idol, hindi mo mamalayan kasi sumisiksik sila sa ano, sa dahon, no? Dito lang sila. Yan. Kung hindi mo titignang maigi, hindi mo talaga makikita. Uy, nagtagbo yung dalawa mga idol. Oh, nagsabong oh. Kita niyo mga idol? Pangabot yung dalawa. Parang nag-aaway. Mana, adjust natin yung camera natin. Baka pwede pa natin i-extend.
<laughs> Kita nyo mga idol? Nag-aaway yung dalawang crayfish. Ayan. Oh, sarap hulihin sana oh. Yan lang, ano tayo? <laughs> Naka-uniforme tayo mga idol. Bali break time ko ngayon mga idol. Kaya sumaglit ako dito. Ganda kasi dito magpasyal-pasyal dito ba sa ilog. Yan, marami ka makikita mga nilalang dito sa ilog. Yan, sayang. Sarap naman yan sa gata mga idol. Yan. Parang ano yan, lobster talaga maliliit mga idol. Nakita nyo, di ba? Parang lobster na maliliit. Ayan. So, yan lang video ko ngayon mga idol. Ayan. Maraming salamat sa pagsama sa akin sa paghahanap ng mga lobster na to. Ayan. So, at least nakita mo yung mga idol, merong lobster dito. Ay, lobster. Sorry, lobster. <laughs> Lobster ako ng lobster. Crayfish. Ayan, crayfish mga idol, no? Ayan. So, ayan, maraming salamat sa pagsama sa akin at enjoy ko muna yung moment ito. Manonood sa kanila ano mga ginagawa ng mga crayfish na ito. Bye! See you in my next vlog.